Mainit at tahimik ang gabi. Ang tanging ingay sa bahay ay ang mahinang ugong ng bentilador sa isang sulok. Sa isang maliit na mesa, nakaupo si Miguel, hawak ang kanyang rosaryo. Nakapikit siya, pilit na inuulit ang bawat dasal, pero ang kanyang isip ay lutang. Wala siyang maramdamang koneksyon. Parang may salamin sa pagitan niya at sa langit. Bakit ganito, bulong niya sa sarili. Araw-araw naman akong nagdarasal. Bumuntong hininga siya at ibinaba ang rosaryo sa lamesa. Inabot niya ang lumang Biblia na nakapatong sa estante, minana pa niya ito sa kanyang lola. Binuklat niya ito, umaasang baka doon siya makahanap ng kasagutan. Isang lumang papel ang nahulog mula sa pagitan ng pahina. Naninilaw na ito sa katandaan, at puno ng sulat kamay na tila isinulat ng isang taong banal. Sa itaas, malinaw ang pamagat, mga paalala ni Padre Pio, huwag mong hayaang maging tahimik ang iyong rosaryo. Napakunot noo si Miguel. Hindi niya inaasahan yon. Binasa niya ang nilalaman. May 7 bahagi ito, bawat isa'y naglalarawan ng mga pagkakamaling espiritual na maaaring humadlang sa bisa ng panalangin. Habang binabasa niya, isa-isa ring sumisiksik sa kanyang alaala ang mga oras na nagdasal siya nang wala sa loob. 3 araw lang ang nakalipas, bago siya umalis para sa trabaho, sabay-sabay niyang binigkas ang 5 Aba Ginoong Maria habang sumasakay sa kanyang motor. Panginoon, bahala ka na, bulong niya noon. Automatic. Walang puso. Tiningnan niyang muli ang lumang papel. Sa ibaba may nakasulat pa. Ang rosaryong hindi ginagamit ay espada na hindi kailanman hinugot sa laban. Muli siyang naupo, ngayon sa sahig. Parang ako to, mahina niyang sabi. Nagdadala ako ng rosaryo pero parang wala namang nangyayari. Dahil hindi ko naman talaga ginagamit, ginagawa ko lang siyang palamuti. Muli niyang binuklat ang Biblia. Sa pagitan ng mga pahina ng Ebanghelyo ni Mateo, may isa pang papel, makapal, mas maayos, at may pirma sa ibaba, E. Toms, San Giovanni Rotondo. Ang dasal na hindi mula sa puso ay hindi tumatawid ng ulap. Naranasan ko ito mismo hanggang sa makilala ko si Padre Pio. Bumalik sa alaala ni Miguel ang isang gabing kasama niya ang kanyang lola. Nakaupo siya sa gilid ng altar, habang nag-aapoy ang kandilang sinindihan ni Lola Ising. Anak, wika ng matanda, kapag hawak mo ang rosaryo, hawak mo kamay ni Maria. Pero kung walang laman ang puso mo, parang yakap na walang init. Hindi niya iyon agad naintindihan noon. Pero ngayong gabi, bigla itong tumama. Kinagabihan, hindi siya makatulog. Ang kanyang isip ay puno ng mga salita ni Ea Toms. Binasa niya ulit ang liham na parang isinulat para sa kanya. Isinalaysay doon ang isang gabi sa monasteryong Italiano, kung saan may lalaking pinaniniwalaang sinapian. Pumasok si Padre Pio sa silid, tahimik at matatag. Hindi siya natakot.
Umupo sa tabi ng lalaki at walang pasubaling sinimulang dasalin ang rosaryo. Bawat Aba Ginoong Maria ay parang suntok sa kadiliman. Ang boses mula sa lalaki ay pumalahaw, "Hindi mo ako mapapalapit." Ngunit hindi tumigil si Padre Pio. Paulit-ulit. Matatag. Hanggang sa tuluyang tumigil ang ungol. At ang buong silid ay napuno ng katahimikan. Tumingin si Miguel sa kanyang sariling rosaryo. Tahimik. Walang init. Parang hindi ito buhay. Ganito ba talaga kalakas ang panalangin? Tanong niya. At kung bakit parang hindi ko iyon nararamdaman? Kumuha siya ng kandila at sinindihan ito. Lumapit siya sa altar sa sulok ng sala. Sa tabi ng imahen ng Mahal na Birhen, inilagay niya ang papel ni Padre Pio. Simula ngayon, anya, hindi ko na lang basta ulitin ang mga salita. Gusto kong matutong manalangin ng totoo. Na may puso. Na may pananampalataya. Kinabukasan, tumawag ang matagal nang kaibigang si Franco. "Tol, bungad nito, kagabi napanaginipan kita." Napanaginipan, gulat ni Miguel. "Bakit naman?" "May hawak kang rosaryo. Pero ang kakaiba, may liwanag kang parang bituin. Hindi ko maipaliwanag pero ang gaan sa pakiramdam. Para kang ibang tao." Napatigil si Miguel. Hindi niya masabi agad kung anong nararamdaman, takot ba, hiwaga, o kumpirmasyon. Pagkatapos ng tawag, tinignan niya ulit ang papel sa mesa. Kapag sinimulan mong magdasal ng buong puso, ang langit ay hindi mananatiling tahimik. At sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, nadama ni Miguel ang isang bagay na matagal na niyang hindi nararanasan, pananabik. Bago magsimula, mag-subscribe ka na sa channel at i-like ang video para hindi mo makaligtaan ang anumang detalye ng kwentong ito na kahanga-hanga. Maagang nagising si Miguel. Wala pa ang araw pero gising na ang diwa niya. Ibinaba niya ang paa mula sa kama, humawak agad sa rosaryo, pero hindi agad nagsimula. Sa halip, naupo siya sa tabi ng kama at kinuha muli ang lumang papel mula sa mesa, ang tala ni R. Thomas tungkol sa mga aral ni Padre Pio. Binasa niya ang pamagat ng unang bahagi, pagdarasal ng rosaryo bilang obligasyon. Tila ba ginawa mong takdang aralin ang isang paanyaya ng pag-ibig, nakasulat sa ilalim. Napakagat-labi si Miguel. Ilang beses na nga ba niyang sinimulan ang rosaryo dahil kailangan? Para lang matawag na banal. Para masabi sa sarili niyang, nagdasal naman ako, di ba? Muling sumagi sa kanyang alaala ang mga gabing habang nakahiga, pilit niyang tinatapos ang rosaryo kahit inaantok. Minsan ay hindi na niya alam kung nakaabot siya sa huling misteryo.
Tulog na pala siya bago matapos. Sinundan niya ang sulat hanggang sa ikalawang bahagi, pagmamadali sa dasal. Ang dasal na minadali ay hindi dasal. Isa itong monologo sa hangin. Naalala niya ang isang partikular na gabi, ilang linggo na ang nakakaraan. May deadline siya sa trabaho. Habang kumakain ng instant noodles, sinabay niyang nagrosaryo. Habang ngumunguya, sinasambit niya ang mga dasal. Sa dulo, ni hindi niya maalala kung anong misteryo ang pinagnilayan niya. Tapos na raw. Pero wala siyang naranasang kapayapaan, kundi pagod at kaba. Pagdarasal habang distracted. Ang ikatlong pagkakamali. Hindi dapat sabay ang rosaryo at ang balita. O ang rosaryo at ang listahan ng dapat gawin kinabukasan. Ibigay mo ang sarili mo ng buo, kahit sandali lang. Napangiti si Miguel, pait na ngiti. Tila nasapul siya sa huling linya. Ilang ulit ba siyang nagrosaryo habang nakatutok ang isang mata sa o habang hawak ang cellphone? Tumayo siya, nilakad ang maliit na sala, huminto sa harap ng altar. Hinawakan niya ang rosaryo. Hindi para magdasal agad. Tiningnan niya lang ito, parang ngayon lang niya ito nakita ng buo. Sa bawat butil, parang may bigat. Isang tanong ang bumalot sa isip niya, naibigay ko na ba talaga ang buong sarili ko sa panalangin kahit minsan? Bumalik siya sa mesa. Binasa ang ikaapat na bahagi, gamitin ang rosaryo bilang proteksyon lang. Hindi ito agimat. Ito'y tali ng pag-ibig na kailangang buhayin muli sa bawat dasal. Naalala niya si Tita Lourdes, laging may rosaryo sa bag, sa kotse, sa bulsa. Pero minsan sinabi nitong, hindi ko na kailangan magdasal, dala ko naman ito araw-araw. Naalala ni Miguel na may ganito rin siyang ugali. Lagi niyang bitbit ang rosaryo. Nakasabit pa nga sa rearview mirror ng motor niya. Pero ilang beses ba niya talaga ito ginamit para manalangin, hindi lang para proteksyon? Nagpatuloy ang pagbabasa. Ginagamit ang rosaryo para humingi ng pabor lang. Ang panalangin ay hindi palitan. Hindi ito, bigyan mo ako nito at magdadasal ako. Napahawak siya sa noo. Sapul na naman. Ilang beses na ba niyang sinambit ang rosaryo habang paulit-ulit ang hiling, Panginoon, sana matanggap ako sa trabaho na to, sana gumaling si nanay. Sana bayaran ako ni Rico. Sana mawala na ang sakit ko. Walang masama sa paghingi, pero hindi ba't minsan, parang ginagawa niya ang Diyos na tagapuno ng listahan? At kung hindi natutupad, nagsisimula siyang mawalan ng loob. Sa sunod na bahagi, binanggit ni Ea Toms ang isang insidente sa monasteryo, ang unang pagkakataon na narinig niya ang pangalan ni Padre Pio mula sa bibig ng isang demonyong sinasapian.
Nang pumasok si Padre Pio sa silid, nagsisigaw ang lalaki sa di maipaliwanag na boses, "Huwag kang lalapit. Bitiwan mo iyang rosaryo." Ngunit hindi siya natinag. Sinimulan niya agad ang panalangin. Bawat salitang binibigkas niya ay tila apoy na sumusunog sa nilalang. Hanggang sa wala nang natirang tunog kundi katahimikan. Pagkatapos ng ilang misteryo, bumagsak ang katawan ng lalaki. Wala na ang demonyo. Naluha ako sa nasaksihan ko. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalatayang nakita ko sa kanyang mga mata. Napabuntong hininga si Miguel. Iba pala ang rosaryong may paniniwala. Iba rin ang dasal na sinasabayan ng puso. Binasa niya ang pang-anim, hindi pagninilay sa misteryo. Tulad ng pagdinig sa kwento ng kaibigan, kailangan mong makinig, hindi lang sumagot. Maraming beses, umuulit lang siya ng dasal. Hindi na niya iniisip ang mga misteryo. Hindi niya kinukwestiyon, hindi niya pinagninilayan. Ang tuwa ni Maria, ang sakit ni Jesus, ang liwanag ng Ebanghelyo, parang mga titulo lang ng pelikula na hindi naman niya pinapanood. Parang kanta na narinig lang pero hindi nauunawaan ang kahulugan. At sa wakas, ang ikapitong pagkakamali, pagdarasal na walang pag-ibig. Maaaring malinaw ang bigkas mo, pero kung walang puso, hindi aabot sa langit. Ang demonyo ay hindi takot sa salita, takot siya sa panalangin na may apoy. Sa huling bahaging ito, binanggit ni Ea Thoms ang sinabi raw mismo ni Padre Pio sa isang babae. Isang Ave Maria na may tunay na pag-ibig ay mas makapangyarihan kaysa sa 1,000 dasal na walang damdamin. Tahimik ang buong bahay. Sa loob ng ilang minuto, nakatitig lang si Miguel sa rosaryo. Hinawakan niya ito. Tiningnan ang krus. Inilapit sa labi at hinalikan. "Hindi ako perpekto," bulong niya, "pero gusto kong magsimula muli." Umuulan na pala sa labas. Maingay ang mga patak sa bubong, pero parang hindi niya yon naririnig. Ang naririnig lang niya ay tibok ng puso niya, at ang unti-unting pagbalik ng pananampalatayang dati ay unti-unting nawala. Hindi niya na namalayan ang oras. Lumipas ang kalahating araw. Hindi siya lumabas. Hindi siya nag-Facebook. Hindi siya tumanggap ng tawag. Buong araw, binasa niya ulit ang bawat punto. At sa bawat isa, inalala niya ang sarili niyang karanasan. Hindi para saktan ang sarili, kundi para humakbang palayo sa pagkukulang. Nang dumating ang gabi, nagsindi siya ng kandila. Sa harap ng altar, lumuhod siya. Hawak ang rosaryo pero hindi agad nagsimula. Pinikit niya ang mga mata. Malalim na paghinga. Sa katahimikan, narinig niya ang sarili, "Ina ng Diyos, narito po ako. Hindi perpekto. Pero naririto. At handang matutong magmahal sa panalangin." Madilim ang paligid. Ang hangin ay malamig at sa ere ay may amoy ng insenso. Nasa loob siya ng isang lumang simbahan, ang mga pader ay yari sa batong may lamat, ang mga bintanang may vitral ay pinapasok ng mahinang liwanag ng buwan.
Tahimik ang lahat, sobrang tahimik na maririnig mo ang sarili mong hininga. Nasa gitna ng altar si Miguel. Hindi niya alam kung paano siya nakarating doon. Sa kanyang mga kamay, mahigpit niyang hawak ang rosaryo. Ngunit kakaiba ito, tila mas mabigat, mas malamig, at tila buhay. "May tao ba rito?" Tanong niya sa dilim. May biglang lumitaw mula sa anino. Isang matandang lalaki na nakasuot ng itim, nakasuot ang monghe, may malalim na mga mata, at isang mapayapang mukha. Mabagal ang lakad nito papunta kay Miguel, tahimik, ngunit matindi ang presensya. "Padre Pio," bulong ni Miguel, agad niya nakilala ang santo mula sa mga larawan at kwento. Tila kilala niya agad ang mukha, kahit hindi pa niya ito nakita ng personal. May kirot sa dibdib niyang hindi niya maipaliwanag, parang hiyang-hiya pero sabik din. Nilapitan siya ni Padre Pio, at tumingin lang sa kanya. Walang salita. Hindi nagsalita, pero ang mga mata ng santo ay tila bumabasa ng kanyang kaluluwa. Miguel ang unang nagsalita. "Araw-araw po akong nagdadasal, ginagabayan ko rin po ang iba. Hindi naman po ako tumitigil sa panalangin." Tahimik si Padre Pio. Isang malalim na buntong hininga lang ang sagot. Sa wakas, bumulong siya, mababa at banayad ang boses, ngunit parang kumakalabog sa loob ng simbahan. "At ilang dasal sa mga yon ang sinamahan mo ng pag-ibig?" Napayuko si Miguel. Hindi siya nakasagot. Naramdaman niyang parang may init sa dibdib niya na nagmula sa hiya o baka takot. Hindi niya alam. Lumapit si Padre Pio sa isang sulok ng altar. Sa kisam, tila may sumilay na liwanag. Biglang lumitaw ang isang eksena sa ere, parang pelikula. Nakita ni Miguel ang sarili niyang nagdarasal ng rosaryo habang naglalakad, may hawak na cellphone, sabay sumasagot sa chat. Ang bawat "Aba Ginoong Maria" ay parang usok na umakyat sa langit, pero biglang nawala bago pa man makarating. "Ito ang panalanging walang laman," paliwanag ni Padre Pio. "Mga salitang wala sa puso. Hindi ito umaabot sa langit." Lumipat ang eksena. Ngayon, si Miguel ay nasa kanyang altar sa bahay, nakaluhod, nakapikit, at tahimik. Bagal ng pagbigkas ng bawat salita. Sa bawat dasal, may umuusbong na ilaw. Ang bawat butil ng rosaryo ay nagiging ningning na tila bulaklak na umaabot sa kalangitan. "Ito naman ang panalanging may apoy," sabi ng santo. "Hindi kailangan ng perpektong salita. Ang kailangan ay pusong totoo." Nagpatuloy ang tanawin. Ipinakita sa kanya ang iba't ibang tao, isang matandang babae na umiiyak habang nagdadasal, isang batang lalaking nakatingin sa imahe ng Birheng Maria habang hawak ang rosaryo, isang amang nagdarasal habang pinapasan ang anak na may sakit. Lahat sila, sambit ni Padre Pio, ay may dasal na umaabot. Dahil ang puso nila ay bukas. Tumingin si Miguel sa rosaryo sa kanyang kamay.
Unti-unting nagbabago ang anyo nito. Ang mga butil ay naging tila mga pulang rosas, at bawat isa ay tila may init, parang may buhay. "Pero paano ko ito magagawa araw-araw?" Tanong niya. Laging maraming iniisip. Laging may distractions. Paano kung hindi ko kayang magsindi ng init sa bawat dasal? Ngumiti si Padre Pio, malungkot ngunit may pag-unawa. "Walang dasal na sayang kapag sinikap mong magdasal ng totoo. Ang pagsusumikap mo ay panalangin na rin. Ngunit huwag mong hayaan na maging automatic ang dasal mo. Kapag napansin mong nawawala ang iyong isip, bumalik ka. Kahit ilang beses. Bawat pagbabalik ay hakbang patungo sa Diyos." Lumuhod si Miguel sa harap ng santo. Hindi niya alam kung bakit, pero napaiyak siya. Ang mga luha ay hindi dahil sa lungkot, kundi sa pagkapukaw. Parang sa unang pagkakataon, naintindihan niya kung ano talaga ang ibig sabihin ng manalangin. "Gusto ko pong matutong magdasal ng may apoy," sambit niya. "Gusto kong bawat Ave Maria ay maging alay, hindi tungkulin." Lumapit si Padre Pio, at inilagay ang kamay sa balikat ni Miguel. "Hindi ako ang kailangan mong tularan. Ang mahal na ina ang iyong gabay. Sabihin mo sa kanya, 'Ina, gusto kong mahalin si Jesus tulad ng pagmamahal mo.' At mula doon, magsisimula ang apoy." Nagliwanag ang simbahan. Nawala si Padre Pio sa gitna ng liwanag. Sumabog ang kulay ginto sa paligid, at biglang bumalik ang lahat sa dilim. Nagising si Miguel na may luha pa rin sa mata. Umaga na. Maliwanag ang bintana. Tumayo siya, tahimik. Lumapit sa altar. Kinuha ang rosaryo. Pero hindi siya nagmadali. Bago siya magsimula, pumikit siya at bumulong, "Ina, gusto kong mahalin si Jesus tulad ng pagmamahal mo. Turuan mo akong magdasal ng may puso." At doon niya sinimulang muli ang kanyang panalangin, hindi para matapos agad, hindi para humiling, kundi para makinig, para magmahal, para makasama. Tahimik ang umaga. Walang ingay ng telebisyon, walang mga abalang notifikasyon mula sa cellphone. Tanging ang tunog ng mga ibon sa labas at ang mahinang pagliyab ng kandila sa altar ni Miguel ang naroroon. Sa kanyang kamay, hawak niya ang rosaryo, hindi na ito parang gamit, kundi bahagi na ng kanyang araw, ng kanyang hininga, ng kanyang puso. Isa-isa niyang binibigkas ang mga dasal. Mabagal. Buo. May bigat, pero hindi nakakapagod, parang bawat salitang sinasambit niya ay tinutunaw ang mga balakid sa kanyang kaluluwa. Wala siyang hinihingi ngayong umaga. Wala siyang binubulong na listahan ng pangangailangan. Basta nariyan siya, nakikinig. Nagmamahal. Lumipas ang ilang linggo mula nang napanaginipan niya si Padre Pio. At mula noon, unti-unting nagbago ang lahat. Hindi iyon pagbabago na mapapansin agad. Hindi biglang nawala ang problema sa trabaho. Hindi biglang umayos ang relasyon niya sa kapatid. Pero ang naramdaman niya ay kapayapaan.
Isang panatag na puso kahit magulo pa rin ang mundo. Hindi na siya mabilis magalit. Mas madalas na siyang tahimik kaysa padalos-dalos. At higit sa lahat, mas malinaw na ang direksyon ng kanyang buhay mula sa loob palabas. Isang araw, habang naglalakad sa labas ng simbahan, may lumapit na binatilyo. Si John, isa sa mga kabataan sa kanilang barangay na dati laging pasaway. "Kuya Miguel," sabay kamot sa batok, "totoo bang araw-araw ka na raw nagrorosaryo?" "Totoo," sagot ni Miguel sabay ngiti. "Gusto mong subukan?" Napakamot si Jun ulit. "Hindi ko kasi kabisado yon. Parang ang haba, parang paulit-ulit lang eh." "Kaya nga magandang simulan," sagot ni Miguel. "Minsan yung paulit-ulit, yun ang nagpapalalim. Parang hangin, paulit-ulit humihinga, pero pag nawala, patay tayo." Nagulat si Jun sa sagot, pero ngumiti rin. "Pwede bang sumama sa'yo minsan? Bukas. Dito sa kapilya. Magdadala ako ng extra rosaryo." At doon nagsimula ang maliit na grupo. Una ay si Jun, sumunod ang dalawa pa niyang kaibigan. Hanggang sa may ilang ina ng tahanan na rin ang lumapit kay Miguel, humihiling na turuan din sila. Hindi ito malaki. Walang formal na pangalan. Walang programa. Basta tuwing Miyerkules ng gabi, nagsasama-sama sila sa harap ng altar ng kapilya. May rosaryo. May tahimik na dasal. May kaunting kwento tungkol sa buhay ng mga santo, lalo na si Padre Pio. "Kuya, totoo bang 33 rosaryo ang kaya niyang dasalin sa isang araw?" tanong ni Maritz, isa sa mga nanay sa grupo. "Totoo raw," sagot ni Miguel. Pero ang tanong daw ni Padre Pio ay hindi ilang rosaryo ang kaya mong dasalin, kundi ilang Ave Maria ang kaya mong mahalin. Tahimik ang lahat. Sa puntong iyon, wala nang tanong. Basta't nagpatuloy sila sa dasal. Hindi para matapos, kundi para maramdaman ang presensya. Minsan, habang naglalakad pauwi, napansin ni Miguel na tila may kakaibang liwanag sa mga mata ng mga taong sumasama sa dasal. Hindi ito literal na liwanag kundi sigla. Buhay. Pag-asa. At doon niya naisip ang isang bagay, marami sa atin ang nawawala hindi dahil masama tayo, kundi dahil pagod na tayong magmahal sa panalangin. Nakalimutan natin kung paano umibig habang dumadalangin. Pag-uwi niya, kinuha niya ang lumang Biblia ng kanyang lola. Binuklat niya ito sa pahinang dati niyang binuklat sa unang gabi, kung saan niya unang natagpuan ang sulat ni Ea Thoms. Nakangiti siya. Parang kahapon lang. Kumuha siya ng papel. Inilabas ang ballpen. At sinimulan niyang sumulat.
Sa sinumang makakabasa ng sulat na ito, marahil katulad mo rin ako noon, nagdarasal araw-araw, pero pakiramdam ko'y may harang sa pagitan ko at ng langit. Akala ko sapat na ang paulit-ulit na dasal. Akala ko sapat na ang hawak lang ang rosaryo. Hanggang sa isang araw, natutunan ko mula kay Padre Pio na ang rosaryo ay hindi simpleng salita. Isa itong tanikala. Isa itong espada. Isa itong yakap. Pero lahat ng iyon, nagiging totoo lang kapag may puso, may layon, at may pagmamahal. Hindi ako banal. Hindi ako pari. Isa lang akong tao na muling natutong umibig sa panalangin. At sa simpleng pagbabalik ko sa puso ng bawat Ave Maria, natagpuan ko ang sarili kong muli ring binabago ng Diyos. Kung binubuklat mo ito ngayon, marahil dahil may dahilan. Huwag mong hayaan na matapos ang araw na ito nang hindi muling binibigyang buhay ang iyong rosaryo. Hindi para lang sa sarili mong pangangailangan, kundi bilang sagot sa tawag ng Diyos, magsimulang magmahal sa panalangin. At kung sakali mang ikaw ay nagdududa pa rin, tandaan mo ang mga salitang ito mula kay Padre Pio. Ang rosaryo ay ang tanikalang gumagapos sa demonyo. Sa panalanging may pag-ibig, lahat ng dilim ay nawawala. Nagmamahal, Miguel. Inilagay niya ang liham sa loob ng Biblia. Maingat. Parang isang alaalang iniingatan. Isinara niya ito, at sa kanyang puso, alam niyang isang yugto na naman ng kanyang buhay ang nagtapos, hindi sa pamamagitan ng milagro o ingay, kundi sa katahimikan ng isang pusong marunong nang makinig, maghintay, at magmahal. Sa kanyang mesa, nasa tabi pa rin ang rosaryo. Ngayon, ang mga butil nito ay tila mas makintab, mas may init. Hindi dahil sa materyal, kundi dahil sa bawat paghawak niya rito ay may kasamang panata, na bawat dasal ay maging buhay, hindi lang salita. At habang pinipikit niya ang mga mata para sa gabing panalangin, isang munting bulong ang tumawid sa kanyang isip, hindi niya alam kung sa Diyos, sa Birhen, o kay Padre Pio galing. Ngunit ang mga salita ay malinaw. Magpatuloy ka. Dahil sa bawat Ave Maria na may pag-ibig, may kaluluwang muling nagigising. Kung nakarating ka hanggang dulo ng video, i-comment ang salitang si panalangin para malaman naming kasama ka hanggang sa huli. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-share ang video sa mga kaibigan at kapamilya mo.